Uy, bakit ka naghuhukay ng lupa?
Gagawa kami ni Inay ng vegetable garden.
Ha? Ano yun?
<clears throat> Oo nga pala. Mahina ka sa English. Magtatanim kami ni Inay ng gulay na pwede namin kainin dito.
Ah, di mo na sa akin sinabi agad.
Sinabi ko naman ah. Eto na naman po tayo. Sarili na namang mundo. <clears throat> Psst! Huy! Huy! Di ba, yung tinutugtog mo para sa mga puno lang yan?
May iba't ibang uri ng tugtog at para to sa iba't ibang uri ng nilalang. Katulad nito, tignan mo.
Dami namang bulate niyan.
Pinakiusapan ko sila na patabain ng lupang binubungkal mo. Upang sa gayon, mapabilis na rin ang pagtubo ng mga tinanim ninyo ng inay mo.
Wow! Ibig sabihin, mabisa yung pagtugtog mo sa mga dahon. Isipin mo na pakiusapan mo yung mga bulate. Samantalang ako, mga paru-paro lang.
Nagagawa mong kausapin ng mga paru-paro?
Hindi ko naman talaga sila nakakausap. Pero kasi, bata pa lang ako, malapit na ako sa mga paru-paro. At saka kasi dati, wala akong kaibigan eh.
Ah, parehas pala tayo.
Eh, di ba may prinsesa ka? Hindi mo ba siya kaibigan?
Yung anak ni Aling Aurora, siya ang prinsesa ko. Nakatadhana kami para sa isa't isa.
Ang sweet naman nun. Sigurado akong napakaganda ng prinsesa mo.
Oo naman, sigurado ako na lumaki siya na kasing ganda ng kanyang ina.
Kailan ba kayo huling nagkita?
Nung mga sanggol pa kami.
Eh, naglolokohan lang naman pala tayo dito eh.
Bakit ayaw maniwala sa akin? Sa'yo ba, wala ba sa'yo nakatadhana?
Wala.
Wala! Sa ganda mong yan, walang lalaki nagmamahal sa'yo at minamahal mo rin?
Pangako ko sa'yo, hindi hindi ka mag-iisa. Hindi hindi ako mawawala sa tabi mo kahit kailan. Hindi hindi ka mawawalan nagmamahal sa'yo.
Meron, Rasul. Kaya lang...
Huliin niyo ang Paroa!
Mami, ano to? Teka lang! Nay!
Mariposa!
Bitawan niyo siya! Bitawan niyo siya!
Huwag niyo gagalawin pa! Ano to?
Kailangan ko nang umalis.
Oh, bakit ka umiiyak? Siguro naalala mo na rin mga kaibigan mo, no? Ako kasi, naalala ko na rin yung prinsesa ko. Kaya may naisip ako.
Ano yun?
Papatunayan ko sa aking ina na may silbi ako. Hahanapin ko ang prinsesa.